Maluwalhating araw sa inyo lahat mga kaibigan. Natry nyo na ba akong magbaon ng karot sa trabaho tapos isasawsaw dito sa bagoong? Ito pala ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark ang nagtitipid na manggawa dito sa Pinas. Mahinang nilalang lang pala tayo mga kaibigan, kaya nagtsatsaga tayo sa four hundred fifty-six lang ang sahod ng mga kaibigan. Kaya bawi na lang tayo sa pagkain. Tara, samahan niyo ako mga kaibigan. Ah, mm, mm, lambot. Mm. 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 Mm, mm. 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 The best talaga mga kaibigan ang ganitong baon, no? Basta mapalambot mo lang yung carrots, tapos bagay na bagay sa bagoong na Pangasinan. Alin itong Pangasinan bagoong natin eh. Lagi tayo may stock sa bahay niyan eh. Mm. Parang prutas mga kaibigan. Tapos gulay, no? Mm. The best. <laughs> Parang kulang pang bagoong mga kaibigan. Dagdagan pa natin para mas lalong sumarap mga kaibigan. Mm. Araw-araw may bagoong mga kaibigan. Kaya ganado tayong kumain, no? Mainit pa naman mga kaibigan. Kaya pagpawisan talaga tayo nito kumain. Mm. Nandito pala tayo mga kaibigan sa Sipocot, Camarines Sur, no? Dito yung ruta namin. Mm. Mm. Ang bilis ng araw mga kaibigan. Huh? Uh, Biyernes na kagad yan. Bukas, last day naman ng trabaho. Yummy to the max mga kaibigan. Sunod naman tayo sa tanghalian to.
Pinagpawisan sa simpleng pagkain. Mura lang yung bili ko nito mga kaibigan. twenty pesos lang to, no? Yung dalawang piraso. one hundred twenty daw yung kilo. Magkano kasi yung carrots mga kaibigan? twenty pesos lang. Nilaga ako kaninang umaga. Sarap na. Healthy foods pa. Kaya nga, kahit nga tayo, lagi kong sinasabi, no? Kahit tayo ay lagi nagtitipid, lagi naman busog. At healthy pa ang mga kinakain. Hindi lang tayo uh, practical mag-isip. Pinapangalagaan natin ang ating kalusugan. Kasi yun lang ang puhunan natin sa trabaho. Hmm. Para nang <clears throat> sinangag yung ano natin, no? Kanin. Mm. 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 Solve ang tanghalian mga kaibigan. Ganado naman tayo nito magpatuloy sa ating trabaho mamayang hapon, ano? <laughs> Ganun lang ang buhay mga kaibigan. Kung hindi ka magtitipid, eh, baka lagi tayong kapusin yan sa pera. Mas may nagtitipid. Sa muli mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark, at lagi akong nagpapaalala na lagi lang tayo magtitipid dito sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. Hanggang sa muli, paalam! Mm.